So what's up mga tol, ayan, nandito naman tayo. So may gagawin tayo ngayon, Duke 200. So na-stock to ng taon. So may siguro isang taon to na-stock. So yan yung itsura niya. So problema nito, di siya mandar na dinala na sa atin. So papandarin natin to. Makikita nyo may mga bahay na ng gagamba. Binahayan na. Oh. So si Duke, tatry natin siyang paandarin uli. So titignan natin kung ano naging problema nito. So nagpabili tayo ng bagong battery. So ayan, pinalitan na natin ng battery yan. So tanggalin muna natin to. So kakabit lang muna natin tong wire ng battery para ma-check natin kung ano yung problema. Siyempre, pero bago ang lahat, intro muna tayo. Guys, nakakabit ng battery. So, try natin susian. Okay. Wala lang eh. So, try natin start. So, ayaw na mag-start. So ayaw na siya mag-start. So, wala naman siyang problema dito. Ang napansin ko lang, pag on ko ng susi, hindi gumagana yung fuel pump. So, ngayon, babaklasin natin yung fuel pump nito. Titingnan natin kung ano yung problema. Kasi, ilang beses natin trinay, so wala talaga akong naririnig na umuugong sa may tangke. So, tatanggalin natin tong fuel pump. Yan, tinanggalan natin yung socket at yung connector ng ano, ng wire ng ano natin, ng injector. Hose papunta sa injector, tsaka ito yung wire. So, di-dismantle nga natin tong fuel pump.
Check muna natin tong wire kung may problema. So okay naman yung wire, wala naman ako nakitang putol. Baka kasi may naputol lang na wire kaya ayaw gumana. So okay naman siya. So ito yung hose, tinanggal natin. So babaklasin muna natin yung fuel pump para makita natin kung ano yung problema. Ito na yung fuel pump nung nabaklas na natin. So makikita nyo sobrang kinalawang na siya. So try natin tong paganahin pa uli kung gagana pa. So hindi na talaga siya gumagana, kaya hindi na siya umaandar. So itong fuel pump, ito yung nagpa-pump ng fuel papunta sa injector, papunta sa combustion chamber para umandar yung motor natin. So try natin tong ayusin kung maayos pa natin to. So ito yung fuel pump na ayaw gumana kanina. So inayos natin. So try natin. So medyo makalawang lang. So bakat na yung kalawang talaga, hindi na ano. Pero try natin kung gumagana na yung fuel pump. So kailangan lang natin isusi. Yan. Pagsusi natin, lalapit natin to kung gagana. So yun mga tol, gumagana na yung fuel pump. So try natin paandarin.
So yun na nga mga tol, gumagana na yung fuel pump natin. So tatry na natin tong paandarin kung aandar na. So kita nyo naman napaka ano. So i-off muna natin tong motor at ilalagay natin yung fuel pump natin doon sa tangke kasi tinanggal din natin yung gas na laman. So itong fuel pump ikakabit natin uli doon sa tangke para makita natin kung gagana na. So ayun yung tangke natin. Ito yung kakabit natin doon para matry natin.
So i-install na natin kasi nakikabit na natin yung fuel pump. So tatry na natin. Lalagyan natin ng gas yan. Kukunik muna natin tong hose at saka itong socket. Ayan, ipa-plug muna natin. So yun mga tol, naikabit na natin yung fuel pump. So nalagyan na rin natin siya ng gas. Tinanggal kasi natin yung takip dahil nasira na rin yung lock. Ayaw mapihit kaya tinanggal natin yung takip. So nilagyan na natin ito ng gasolina kaya may takip na basahan ng konti. So try na natin susihan at full start natin.
So yun, papainitin muna natin siya ng konti. So ayan, na-under na siya. So mapapansin nyo naman, ma-under na si Duke. So almost 2 years na na-stock. So ngayon, umaandar na siya. So check natin tong charger kasi naglulubat daw. Dati to, bago na stock. So kuha natin yung tester. Set muna natin siya ng 20. Tester, can I hold please? Check natin. So nagcha-charge naman siya. So okay yung charging niya. Wala naman siyang issue. So yun, okay na. Okay.
So yun mga tol, hanggang dito na lang yung ating video. So kung nagustuhan mo itong video na to, palike na lang din at pa-share. At kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel na to, mag-subscribe ka na at pindutin mo yung notification bell, pindutin mo yung all para ma-notify ka sa tuwing may bago tayong upload na video. So, mas ko rin po salamat sa mga patuloy na sumusuporta sa aking channel. Ayan, maraming maraming salamat sa inyo.